Pagbalik nga namin ngayong hapon para bisitahin ng mga puppies, dadalawa na lang sila.
Ala, dadalawa! Ala, dadalawa na!
Grabe, saan na nga ba napunta yung isa? Nakain na nga ba ng ahas? Pinaghanda na nga natin ng pagkain si Mama Dog. Ito merienda niya lang to para nga marami siya laging makain at marami siya magawang gatas.
Nung
Matapos na nga yan, dinala na nila kay Mama Dog. Talagang inaasar pa ni Mother itong mga bata. Binibigay yung pagkain sa mga bata. Ay, grabe naman. Ito nga, andito na naman ang trio. Sasamahan na naman nga nila tayo papunta kay Mama Dog. O diba, ang cute talaga nila.
La.
Talaga nga napakabait na mga to at sasamahan tayo. Actually, kahit saan tayo pumunta, basta maglalakad tayo dito sa labas natin, nandyan na agad sila para samahan tayo. Bodyguard yarn. May dala rin nga pala tayong box kasi lalatag nga natin ito sa mga puppies.
Habang
Habang papunta nga talagang hinihingi pa nitong si Achuchu yung pagkain. Pero syempre hindi yan para sa kanila, para kay Mama Dog po yan. Habang naglalakad naman nakakita si Mother ng plywood. Pwede nga daw itong ilagay doon sa kanal.
Iya.
Ihara niya nga daw to para hindi maklayo yung mga puppies, para nga hindi sila masyado magkahiwa-hiwalay. Anyways, ang dami nga sa inyong nagalit kasi nga hindi natin kinuha yung mga puppies or hindi natin ni-rescue.
Q.
Mamaya nga sasagutin ko lahat ng mga comments nyo para naman alam niyo din yung side namin. Pagdating nga dito kay Mama Dog, ayan, tinawag agad siya ni Mama at lumabas din naman agad siya. Excited na rin nga yung kumain. At kita nyo rin nga talaga mailap pa rin siya sa atin. Nalayo rin nga natin itong ibang mga doggies na kasama natin kasi ayaw talaga ni Mama Dog na may ibang doggy. Syempre may anak nga siya kaya ganun siya. Ayan nga, nag-umpisa na rin si Mama na ayusin yung kanal. Ginahit na nga niya tong plywood para iharang nga sa kanal. At nung silipin nga niya, be, talaga nagulat kami. Kasi nga te, talagang dadalawang puppies na lang yung nandun sa ilalim.
Ala! Ala, dadalawa! Ala, dadalawa na! Siya, may kuha mo ng ilaw, dali!
Talagang halos sumuksok na si Mama dun sa kanal para hanapin lang yung isa pang puppy. Anak ko hala nga niya dyan sa loob ng kanal, itong dalawang brown na itim yung nguso. So, bale nawawala nga yung puppy na tiger.
So,
Kaya naman talaga kinuha ni Mother muna yung dalawa at nilagay dito sa box. Ang dami rin nga nakakatuwang comment.
Box.
Natuwan-tuwa din sila kay Mother kasi nga nilalambing at kinikis niya yung mga puppy. Ito na nga, for the hanap na si Mother din sa isang puppy at talaga nga nilibot niya itong kanal na to.
Peace.
Napakahaba ng kanal nito, talagang sinilip niya po lahat. Kasi nga ang iniisip namin baka nga nakagapang siya papalayo kasi mostly talaga ganun yung nangyayari. Hindi kasi ito yung first time na doggy kaming nakita na nanganak sa kanal.
May
Pangalawang beses na to actually. Inilawan nga nila yung kanal para nga silipin kung asan yung isa pang puppy. Talagang effort na effort si Mother for the silip siyang maigi at kahit nga sobrang kati na talagang suksok siya dyan, be. For the tuwad pa nga siya, kulang na lang talaga ay sumuot na siya talaga dyan sa kanal na yan.
pero
Worth it nga ang pagsuot-suot niya kasi ayan, nakita niya nga rin yung isa pang puppy. O diba ang tuwa niya nung makita niya.
at
Mas nakakatuwa nga na positive hindi siya nakain ng ahas kasi Diyos ko, yun din talaga naiisip namin. Baka nga ng ahas or ang worst pa is makain talaga siya ng or malunok ng buhay, diba?
matuklaw
Kaya naman ayan, for the yakap si Mama sa puppy na yan. Kasi nga talagang kahit anong gusto namin na kuhanin sila at iuwi sila sa atin, talagang hanggang dito na lang yung makakaya natin, yung bisitahin sila three to five times a day.
anyway
Anyways, sinettle nga muna ni Mother yung mga puppies na yan dyan sa box at ayan, sumuksok na naman ulit siya sa kanal. Parang napapasarap na siya pagsuksok ah. Tinansya na nga rin niya kung saan niya ilalagay itong plywood na to. Yung tama lang para magkasya din si Mama Dog tsaka para makaibo ng konti itong mga puppies.
after
After nga niyang malagay, tinanggal niya muna itong mga puppies na to. Siyempre, kinadal-kadal nga po niya.
Naalala ko nga yung nag-comment, sabi niya kung may lahi daw siguradong kukunin to.
Which is tama naman kasi most probably kung may lahi, siguradong may nagmamay-ari sa kanya.
Pero hindi naman po yun yung rason kung bakit hindi namin sila kinuha dahil lang walang lahi.
And actually, to start with, kung talagang wala kaming pake sa mga walang lahi, eh di sana hindi na namin sila tinulungan umpisa pa lang.
May
Sasabihin na naman ng iba dyan, kinokontent kasi kaya tinutulungan.
Actually,
Actually, yung pagko-content namin for awareness lang siya talaga. Para nga ipakita sa mundo na hindi talaga dapat dinidiscriminate yung mga parents na may lahi yung mga doggy kasi palagi nga sinasabi kapag may lahi yung doggy mo, automatic wala ka ng pake sa mga aspins, which is mali po.
fur to
Anyways, ayan, dinideform nga po nila itong box na to para nga ilatag dito sa mga puppies dito sa kanal para naman hindi sila diretso sa lupa.
pa
Box nga din yung nilagay para nga kung sakaling magwiwi sila, hindi naman nila maghigan yung wiwi at ma-absorb nga siya nung box at hindi rin naman basta mababasa agad yung box. Ayan nga, bago sila ilagay ni mother sa loob ay pinagtitingnan niya muna yung mga gender ng puppies na to. At alam niyo ba talagang in love na in love si mama dito sa isang kamukha ni Mama Dog?
to
Abangan niyo na lang kung i-adopt niya nga tong isang to. Anyways, ayan, binalik na nga siya ni mother lahat dyan sa loob. At we're hoping na hindi na nga sila masyado makalayo or makaglayo-layo sa isa't isa kasi delikado talaga kapag nakalayo, hindi sila makakadede kapag pumasok na si Mama Dog dito.
to
Syempre, bilang puppies pa nga, hindi sila basta makakabalik.
and
Anyways, ayan nga, dinalhan natin ulit ng tubig si Mama Dog kasi nga naubos na niya yung tubig na bigay natin sa kanya kanina. Syempre, kailangan hydrated siya all the time para nga marami din siya magawang gatas.
and
Anyways, ito na nga po i-explain lahat at babasahin yung mga comment nyo. Etong si ate nga nag-comment, sana kinuha daw at inilipat na lang. Parang hindi naman nanood si ate. Sabi ko nga, wala nga po kaming paglilipatan sa kanila. Hindi natin sila pwedeng dalhin sa mansion dahil nga ng ating pack members at hindi naman pwede sa kabilang bahay kasi nga po meron tayong mga pusa doon.
and
Nag-reply pa nga sa comment ni ate, correct naman daw, may pera naman daw tayo, bakit hindi gawa ng maliit na lagay ng mga puppies?
kung sa
Sa inyo pera-pera lang yun, nagkakamali po kayo. To start with, breeders po kami and hindi rescuers. Ang ginagawa po talaga namin, talagang pag may nakikita lang kami na nangangailangan ng tulong, tinutulungan lang namin sila kung ano yung kaya namin. At hindi po kami mga rescuers na talagang kumukuha ng mga aspins na nakikita nila.
at hindi
Hindi po kasi talaga babasta ang pagiging rescuer kasi dinedevote nila buong energy nila, effort nila, oras, pera nila sa pag-rescue. Kaya naman saludo po talaga kami sa mga rescuers.
rescue and
And kay ate na nag-comment, actually naisip na namin yan na bigyan sila ng cage or ipagawa sila ng maliit na cage. Pero kung gagawin nga po namin yun, wala naman po tayong paglalagyan kasi hindi naman po ating lupa ito, ano. Ang masama pa nga po, baka mapagalitan pa tayo ng may-ari ng lupa kapag nagtirik tayo ng cage doon sa lupa nila.
ang
May nag-comment rin nga po na sana in-adopt na lang natin yung mga puppies.
la
Actually, hindi pa po sila pwedeng i-adopt, ano, kasi nga po dumedede pa sila sa kanilang mama. Kung ilalayo mo nga po sila sa kanilang mother, may high risk po na hindi sila makasurvive.
ma
Yung isa naman ko nag-comment, concerned siya na bang umulan nga daw, baka nga daw magbaha at malunod. Actually, yun yung sinabi ko mismo sa video.
yo
Sabi ko nga po, talagang handa naman kaming kuhanin sila kung kinakailangan na. Pero sa ngayon, hindi lang po talaga muna.
po
At ang isa pang rason kung bakit hindi Natin sila makuha agad is because hindi rin po talaga kami sure kung meron bang nagmamay-ari dito kay Mama Dog.
Hindi
Nabanggit ko naman po yan sa video, parang bingi lang talaga yung iba ano.
kasi
Kasi kung kuhanin natin sila, baka nga mapahamak pa po tayo at magalit sa atin yung may-ari. Hindi kasi yun yung first time na napagalitan tayo ng may-ari ng mga doggy na pinakakain natin.
At
At ang isa pa nga po ay talagang hindi po maamo sa amin si Mama Dog.
at
At ang worst thing nga po na pwedeng mangyari kung sakaling i-rescue at kuhanin nga po natin sila.
la
Let's say for example, nakasettle na nga po sila, may cage na sa loob ng ating mansion or ng ating bahay.
dahil
Dahil nga po hindi amo sa atin si Mama Dog at hindi niya gusto yung pwesto.
dahil
Dahil nga ng ating pack members kasi syempre matitrigger siya kapag lumalabas yung ating ibang pack members.
baka
Baka nga po isa-isa niyang bitbitin pa yung mga puppies niya at ibalik niya ulit dito.
kasi
Kasi kung napanood niyo po sa aming vlog, ganun nga po yung nangyari nung minsan na nag-rescue kami ng isang doggy na nanganak sa kanal. Pwede niyo rin check yung video na yun sa aming YouTube channel. Panoorin niyo rin po para alam niyo rin talaga kung ano yung ginagawa ng ibang dogs kapag ayaw nila sa lugar na pag pinaglipatan mo sa kanila.
la
Anyways, gusto ko rin po mag-thank you sa mga natutuwa sa mga ginagawa natin. Dahil po sa inyo kaya kami nagpapatuloy sa mga ginagawa namin ganito. Dahil po sa inyo na mga naniniwala sa ginagawa namin at hindi minamasama yung mga ginagawa namin. Talagang may mga tao lang kasi talaga na yung bad side yung nakikita sa ginagawa mo. At actually somehow sanay na po kami sa mga ganyang comments. Yung parang hindi nila gets kasi sila mismo ay hindi rin naman nila kayang gawin yung pinagagawa nila sa amin.
nga.